Nasaan na nga ba tayo, Dok, bago ko istorbohin ang pagtawag ng asawa mo?
Sumasagot?
Hindi nga sumasagot eh. I'll call him again.
Ano na?
Hindi sumasagot.
Paano yan?
You were about to tell me kung bakit kayo magkakilala ng asawa ko.
Eh, ang lagay, Dok, eh... Binayaran ako ng asawa niyo para palabasin na nasa possession namin ng hard drive na naglalaman ng CCTV footage nung araw na aksidente niyo.
So wala sa inyo yung hard drive? Nasaan?
Hindi ko alam. Pero buwan-buwan, inaabutan ako ni Ma'am Moira para ituloy ang kasinungalingan na nasa amin ng hard drive. Basta ang tingin ko, may laman ng hard drive na yon na ikakasira ng asawa mo kaya ganun na lang ang pagpaprotekta niya doon.
I told you, our secrets are safe.
Sa tingin ko sa pamilya mo dapat mapunta yan.
Ano to?
Hard drive yan. Andyan yung CCTV footage ng pagkakaaksidente ng daddy mo.
Mommy? Dad! I really hope our secrets are safe. I can't lose my family. I can't lose my dad.